Whamos Cruz, Awit Gamer, Rosmar Tan, usapang pagtulong tayo, di ba matulungin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nagchat-chat sa inyo para humingi ng tulong. Alam ko, hindi nyo pinapansin yan. Dahil mas binibigyan ninyo ng pansin si Diwata dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang dahil wala kayong mapapala. Dahil yung mga nanghihingi sa inyo walang pangalan, hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media. 'Di ba? Kung usapang pagtulong tayo, i-try ninyong i-check yung mga messenger ninyo. Sa akin nga na mababang blogger, kakarampot lang ang kita, maraming nagchat-chat nanghihingi ng tulong. Sa inyo pa kaya na matulungin kamo sa kapwa ninyo na mga malalaking blogger lang. Ah, mas nakakabilib Whamos, Awit, Rosmar at iba pang mga malalaking blogger dyan na nagbibigay ng tulong kay Diwata. Na kung tutuusin, hindi na kailangan pang alalayan si Diwata dahil milyonaryo na yan. Bakit sa kanya nyo eh ginugugol lahat ng tulong ninyo? Bakit hindi nyo try i-check yung mga messenger ninyo? Alam ko, maraming nagchat-chat dyan sa inyo, humihingi ng tulong. Pero dahil yung mga nanghihingi ng tulong sa inyo, walang pangalan, mababang tao lang, kaya dinididman nyo lang yung mga chat nila sa inyo na paghingi ng tulong. 'Di ba? Tama ako o tama ako? Whamos Cruz, Awit Gamer, Rosmar Tan, usapang pagtulong tayo, di ba matulungin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nagchat-chat sa inyo para humingi ng tulong. Alam ko, hindi nyo pinapansin yan. Dahil mas binibigyan ninyo ng pansin si Diwata dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang dahil wala kayong mapapala. Dahil yung mga nanghihingi sa inyo walang pangalan, hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social media. 'Di ba? Kung usapang pagtulong tayo, i-try ninyong i-check yung mga messenger ninyo. Sa akin nga na mababang blogger, kakarampot lang ang kita, maraming nagchat-chat nanghihingi ng tulong. Sa inyo pa kaya na matulungin kamo sa kapwa ninyo na mga malalaking blogger lang. Ah, mas nakakabilib Whamos, Awit, Rosmar at iba pang mga malalaking blogger dyan na nagbibigay ng tulong kay Diwata. Na kung tutuusin, hindi na kailangan pang alalayan si Diwata dahil milyonaryo na yan. Bakit sa kanya nyo eh ginugugol lahat ng tulong ninyo? Bakit hindi nyo try i-check yung mga messenger ninyo? Alam ko, maraming nagchat-chat dyan sa inyo, humihingi ng tulong. Pero dahil yung mga nanghihingi ng tulong sa inyo, walang pangalan, mababang tao lang, kaya dinididman nyo lang yung mga chat nila sa inyo na paghingi ng tulong. 'Di ba? Tama ako o tama ako?